Hallelujah. Execrosem Domini Pogir David, Hallelujah. Execrosem Domini Pogir David, Hallelujah. Orasyon sa Diyos man dagdag sa lakas kung na kami sa kagipitan. Sepres Babis sa Partay Bikit T V. Sepres Babis sa Partay Bikit T V. Sepres Babis sa Partay Bikit T V. Orasyon sa labanan sa awayan. Bisan magliho kami nga di makita sa orasyon ni Tagon Diyos Amahan. Arumat matok kurimat matarabat. Arumat matok kurimat matarabat. Arumat matok kurimat matarabat. Orasyon sa Haring Bakal. Sa pag-angkin sa kayamanan, trabaho, negosyo, sa orasyon ni San Hudin, Hikjok Espiritum et Converindi, Veritas nos Imperensusi, Orcaetum Supernum Magum Salamandras. Hikjok Espiritum et Converindi, Veritas nos Imperensusi, Orcatum Supernum Magum Salamandras. Hikjok Espiritum et Converindi, Veritas nos Imperensusi, Orcatum Supernum Magum Salamandras. Orasyon ni Kristo ang pagkain sa lupa, tulungan kami. Christus vincit regnat imperat lim Dios. Christus vincit regnat imperat lim Dios. Christus vincit regnat imperat lim Dios. Orasyon ni David pagsaludo sa tao pagpapamo. Ang pag-ampo sa tulo ka misteryo kumbate sa orasyon sa Diyos Amahan. Orasyon misteryo uno. Libera me tudi Domine tabang kamorasyonis. Inanaman ko tabang ako kung ako sa kalisdanan. Orasyon ni Senyor San Sebastian tungod sa kargada sa kinadman sa mga bala kami dapatan ang lawas dili mamansahan. Viva Salvador Regalasi para kumbate. Misteryo dos, bendisan mo po kami. Aron sila nga nasa kampo, pugon la Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga armas pamalion ninyo. Jesus Maria Santissima sa mga kaway ko. Kaya na ako sakto rin isumatinom aparit igusom. Cross mga orasyonis, ubanan mo po ako sa akong mga kaway. Ang mga armas pamalion ninyo. Juan, Mateo, Lucas, Pugni, mga kanyong mga armas, Santos na bulan sa langit. Mister Lord sa Diyos man, Diyos na, sa Diyos na, Espiritu Santo. Landagi nga mas nga sinundan among debosyon. Dungagi Ginoo nga gibig sa busar mitabangan. Bisan unsang kalisod mamulong kami ning sumusunod. Sahod ko sikot Diyos ang salutaris gusom. Ginoo tabangi kami ang bendisyon diskomunyon sa pusil, kanyon, bomba, ang grenade, masinggan, bayoneta, garan, armalite. Gubang sa man sa kalibutan nga mulas kami sa tubig, bangka, bintik, garote, tunok, suyak, bato, mga gibang mapiraso sa among lawas. Kusog kagaya ta kanamo ang bendisyon o bato bahikan ko kami ang budian sa dalan. Igusom, igusom, igusom. Santa Rebecca sa baba, Santa Rita. Jesus, Jesus, Jesus. Pikaninit lium igusom cross. Tulungan mo po kami, Tres Misterios. Ang pag-ambot sa General Automatic Defense sa orasyon sa Lisman. Orasyon sa gira, lunog, linog, uhaw, bagyo, hulaw, kidlat, dalugdog, bulkan, gutom, hamrit, piste, ulan, bad spirit, sakit. Diyos salvami, Vitulano, Jesus salvami. Viva Cruz, Jesus, Igusum Cruz, Milano Cruz, Vitora Cruz, Dinam, Alim, R E, E C G, E G, Kanam, Kanam, Kanam.
Panalangin poder sa tardar sa pinang Arkanghel sa Langit. Senyor San Miguel Santiago, poderan mo po ako at ang aking pamilya at kargada at pinandungan at ang pasukin, nga dili mapasukan sa masamang espiritu. Panalangin poder sa tardar sa pinang Arkanghel sa Langit. Tulungan mo kami, orasyon at tardar. Amang Bernabal, santong walang kamatayan, iligtas mo po kami sa aming mga kaaway. Kooperatif sa sunod, Lamurok, Milam, Abdukan sa Tisimam. Roa Christus nom itom bisom sikretom umali, Devers kamor, santik sa igmat. Igulom istanois pagala, Ruino sagra kait wet, yum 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 yum. Igusom kait miyum miyum igusom. Pisum sisum piksum mixim, purikim purim. Huk manumamong gram girinting inatak, pampanabal akmatom akwika munsyum. Paap mumum salbum paktum nobis igusom. Renibatum jabnorum arigatos wasidium kapaktos isimudan abal pechio. Ahira dukan bukabit bukaton birubam. Imin ibai mai salbami. Tulungan mo mo kami, Senyor San Miguel Santiago. Pwede na mo po ako pamilya at kargada at ang pinandungan at ang pasukuin. Madilim mapasukan sa masamang espiritu. Poder panalangin sa tardar sa pitong arkangel. Sa lupa sa langit, tulungan mo po kami. Painood sa mga espiritu sa tao doon si Manalunda hitupot. Orasyon hitupot, Equilibrium. Jehovah, Jiha, H G H G. Enrisator, Artus Sindiil. Sator Protas. Anano na power manakanaka, nakano kako naku kamano mamu anuma. Gigi Proboton, be all this in in. Akaton katano takatak unatak nutaka. Honori masari pikabel. Tonatibus equilibricum. Ang pagpaandar at ang dasal sa orasyon. Kristo'y kung hari sa lupa, tulungan mo kami. Gumagana ang aming dasal kargada. Madipinsan mo ko pamilya at ang pinandungan at may sakit. Galing sa Diyos sa Manak Espiritu Santo, paandar lahat ng dasal sa orasyon. Orasyon Diyos Amos, Purin, Rosarin, Juktam, Baam, Maam, Maam, Mikuba, Mentam, Zubra, Amanaktik, Dakwam, Dakduhang, Komo. Poder susi sa lahat ng dasal sa orasyon. Inrisator, Alphos, Indo Maria, Pidina, Diniscom, Maria is Risura, Salva, Paraiso, Tixquam, Equilibricum. Poder susi sa lahat ng dasal sa orasyon. Hayo kako Domini Sancte Pater Jomesiri. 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 Pandarat ang dasal sa orasyon, Kristo Mariso, patulungan mo kami. Gumagana dasal kargada, matipid sa pamilya, ang lahat ng pinandungan. Galing sa Diyos sa Manak Espiritu Santo, pandarat ang dasal sa orasyon.